Dalawang Pakistani national arestado sa magkahiwalay na anti-illegal drug operation sa Maynila at Parañaque City. Uri ng illegal na droga na may hallucinogenic effect nakuha sa isa sa mga sospek. Si Bel Custodio sa detalye.
Arestado ang isang Pakistani national sa buy-bust operation sa parking lot ng isang hotel sa Malate, Manila sa pagtutulungan ng PDEA, PNP at Bureau of Immigration. Nakumpiska sa suspect na si alias ZP ang 10 plastic na may label na citric acid powder. Hinihinalang naglalaman ito ng 47 kilograms ketamine na isang uri ng droga na may hallucinogenic effect sa katawan ng tao. Base sa inisyal na report ng PNP Drug Enforcement Group, aabot sa 235 million pesos ang halaga ng nakumpiskang iligal na droga sa Pakistani national. Nasamsam din ang isang maleta na may lamang 2,000 piso na nakaibabaw sa 23 million pesos boodle money. Kumpiskado rin ang isa pang hiwalay na pera na nagkakahalaga naman ng mahigit 5,700 pesos, credit card at cellphone. Habang hinahalughog ang mga ebidensyang nasamsam kay alias ZP, ginalugad pa ng mga otoridad ang lugar para mahanap ang kasabwat niya. Di kalaunay, natuntun din ang isa pang Pakistani national sa Parañaque City pasado alas 9 kagabi.
Yes, I know him only from here.
Kaano-ano niyo po siya?
Wala, just friend only. Hindi ko alam, sir, kung ano drugs.
So ano ginagawa niyo rito sa Pilipinas?
Doon lang ako sa labas, ano lang sa coffee shop, you can ask them. My God, nandyan lang ako 2 hours waiting. Kasi sabi na babalik siya, kinuha niya yung susi, sabi na babalik siya. Ako, okay. Wala, sir, I don't know. Swear, I don't know. I never had anything like that. Never. Had or heard anything like that.
Naka-impound na ang dalawang sasakyan ng mga suspect para sa investigasyon. Inaasahang maglalabas pa ng pahayag ang PNP patungkol sa paghuli sa dalawang Pakistani national. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.